Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aries. Masigla at puno ng enerhiya sa trabaho at mga gawain. Palaban at hindi basta sumusuko sa hamon, ngunit mabilis din mainis kapag may aberya o hindi nasusunod ang plano. Direktang magsalita at ayaw ng paligoy-ligoy, kaya dapat iwasan ang mga usapan na magdudulot ng tensyon. Mapagmalasakit sa pamilya at hindi nagdadalawang isip tumulong kapag may pangangailangan. Sa kaibigan at mahal sa buhay, ipinapakita ang pagiging tapat at totoo, ngunit minsan ay nagiging sobrang prangka. Sa pagtatapos ng araw, mas makakabuti ang pahinga upang mapanatili ang lakas ng katawan at isipan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng maging ugali ngayong araw ng Taurus. Praktikal at mapanuri sa bawat desisyon lalo na pagdating sa pera at mga bagay na may kinalaman sa pamilya. Mahaba ang pasensya ngunit kapag nasagad ay mahirap nang kausapin. Sa trabaho, masipag at laging nakafocus, nais na matapos ang gawain ng maayos bago magpahinga. Sa tahanan, masigla at nagbibigay ng katiwasayan, maalaga sa magulang at sa kapakanan ng lahat ng mahal sa buhay. Hindi hilig ang mga pakikipagdebate sa walang saysay na bagay at mas pinipili ang tahimik kaysa gulo. Sa pagmamahalan, tapat at maaasahan, may kasamang lamang at malasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini. Mabilis mag-isip at mahusay sa pakikipag-usap, kaya kayang makipag-ugnayan sa iba ng may gana at sigla. Ngunit dapat umiwas sa mga usapang walang patutunguhan dahil madaling mainis kapag nagiging paulit-ulit ang sitwasyon. Masayahin at madaling makisama, ngunit may pagkakataon na biglang tatahimik kapag hindi komportable. Sa trabaho, matalino at mahusay magdesisyon, mabilis makahanap ng solusyon sa problema. Sa pamilya at kaibigan, mapagbigay at laging handang tumulong kung kinakailangan.
Sa pagmamahalan, malambing ngunit sensitibo kapag hindi nararamdaman ang sapat na atensyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng maging ugali ngayong araw ng Cancer. Maunawain at maalaga sa pamilya, laging inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay kaysa sa sarili. Minsan ay sobrang sensitibo sa mga biro at salita ng iba, kaya dapat umiwas sa mga sitwasyong makakasakit ng damdamin. Sa trabaho, masipag at masigasig ngunit tahimik lamang na gumagawa. Mapagbigay ng payo at marunong makinig, dahilan kung bakit madalas lapitan ng iba. Sa tahanan, nagbibigay ng kasiyahan at katahimikan, at sinisiguro na maayos ang bawat isa. Sa usaping pagmamahalan, sobra ang lamang at may kasamang malalim na tiwala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo. May tapang at tiwala sa sarili, laging nais maging leader sa trabaho at sa mga gawain. Masayahin at malakas ang karisma, ngunit minsan ay nagiging mapagmataas kaya dapat umiwas sa yabang. Mahilig sa masayang usapan at hindi natatakot ipahayag ang nararamdaman. Sa pamilya, nagbibigay ng saya at nagiging sandigan sa oras ng pangangailangan. Sa trabaho, may malasakit at gustong matapos ang gawain ng maayos at may kalidad. Sa pagmamahalan, romantiko at tapat, ngunit kailangang kontrolin ang pagiging sobrang seloso o sobrang possessive. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng maging ugali ngayong araw ng Virgo. Maingat at detalyado sa bawat ginagawa, laging nais ng kaayusan sa paligid at sa trabaho. Minsan ay nagiging kritikal sa sarili at sa iba dahil sa mataas na pamantayan. Mapag-alaga sa pamilya at laging nakabantay sa kalusugan ng bawat isa. Sa trabaho, praktikal at organisado, kayang pagsabay-sabayin ang maraming gawain basta't nasa tamang plano. Sa kaibigan at kapwa, maunawain at mapagbigay, ngunit hindi agad nagtitiwala. Sa pagmamahalan, tapat at seryoso, na laging handang magsakripisyo para sa minamahal.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya gawing laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Libra ay lalabas ang pagiging patas at mapanuri. Ayaw sa mga usapang magulo at mas pinipili ang tahimik at maayos na kapaligiran. Kung may desisyon na gagawin, tinitimbang ng mabuti bago magbitaw ng salita. Hindi basta nagpapadala sa emosyon at ayaw ng sigawan o gulo sa paligid. Maingat sa pakikipag-usap upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, nais ang maayos na sistema at hindi gusto ang padalos-dalos. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging handa at maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Scorpio ay mas magiging mapagmasid at hindi agad naglalabas ng saloobin. May tapang sa pagharap sa problema, ngunit mas pinipili munang pag-aralan ang sitwasyon bago kumilos. Hindi basta nagtitiwala lalo na kung tungkol sa pera at tiwala sa trabaho. May pagkahilig sa katahimikan at ayaw ng pakikisama sa mga taong mayabang o mapanlinlang. Sa pamilya, mas nais ang simpleng ngunit tapat na samahan kaysa sa magulong usapan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging handa at maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Sagittarius ay lalabas ang pagiging prangka at diretso sa salita. Ayaw ng paligoy-ligoy at mas gusto ang malinaw na usapan. Masigla at masayahin, pero kapag may hindi nagustuhan ay agad magsasalita ng walang takot. Sa trabaho, mas nais ang kalayaan at hindi mahigpit na kontrol. May malasakit din sa pamilya at handang tumulong kung kinakailangan. Maingat sa pera ngunit handang gumastos kung ito ay makakabuti para sa lahat. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging handa at maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Capricorn ay magiging masinop at seryoso sa gawain. Ayaw sa mga usapang walang kabuluhan at mas gusto ang praktikal na bagay. Hindi basta-basta nagpapabaya dahil nakatuon ang isip sa pangarap at tagumpay. May disiplina sa pera at hindi magastos kung hindi naman kailangan. Sa trabaho, matyaga at responsable, kaya't mahirap mapabayaan ang tungkulin.
Sa tahanan, nais ang katahimikan at kaayusan. Hindi rin mahilig sa chismis o magulong samahan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging handa at maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Aquarius ay mas lalabas ang pagiging mapanlikha at may kakaibang pananaw. Ayaw sa paulit-ulit na gawain at mas gusto ang bago at naiibang ideya. Hindi madaling magtiwala pero bukas ang isipan sa mga makakatulong sa kabutihan ng lahat. Maingat sa pakikipag-usap upang hindi magdulot ng gulo. Sa trabaho, mabilis makaisip ng solusyon at may malasakit sa mga kasamahan. Hindi rin hilig ang mga bagay na magastos at walang kabuluhan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging handa at maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Pisces ay magiging maawain at malambot ang puso ngayong araw. Madaling makaramdam ng emosyon ng iba at handang makinig sa kanilang hinaing. Ngunit ayaw sa panlilinlang at panloloko, kaya maingat sa pagtitiwala. Sa trabaho, mas nais ang tahimik at maayos na kapaligiran upang makapag-isip ng malinaw. May pagkahilig na tumulong, ngunit hindi dapat sobra upang hindi maabuso. Sa tahanan, mas gusto ang payapa at masayang samahan kaysa sa magulong usapan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging handa at maingat.